Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Yan, oh. Sige, sige. Sige lang po, sige. Ire lang, ire.
Dakong alas 11:30 ng umaga nitong Sabado, November 18, nang makatanggap ng tawag ang Occidental Mindoro Police Provincial Office Medical and Dental Team. Humihingi ng tulong ang residente na maihatid sa ospital ang isang ginang para manganak. Nakilala ang naturang ginang na si Emily Magtoto Capino, 18 taong gulang, na residente sa Sitio Bulabog, Barangay Caguray, Magsaysay, Occidental Mindoro. Bagamat kagagaling lamang sa isang community outreach program ang PNP Medical and Dental Team, agad itong nagtungo sa pier ng Barangay Caminawit sa bayan ng San Jose upang salubungin ang pasyente na lulan ng isang bangka mula sa kabilang bayan. Habang nasa ambulansya ang nasabing pasyente, hindi na nito napigilan na roon na manganak. Sa tulong naman ni Police Corporal Victor Tatad, na isa ring registered nurse, matagumpay na naisilang ang sanggol.
<laughs> Ang batang bulabog, malakas ang iyak. Huwag ka mag-alala, hawak ka na ni Kuya Pulis. Ha? Ligtas na kayo.
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Mindoro, Von San Pedro, humahataw!
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.